Hi guys, and welcome to the channel. We are Iron Strange. Ngayon, ang topic natin ngayong hapon ay itong CB1. Bali ito si CB1 guys, na putulan to ng throttle cable dito. So ang ginawa natin, nag-check-check tayo and walang replacement ng pang CB1. So ang ginawa ko, nagtry ako, bumili ako ng pang CB400. So ito na yung pang CB400 guys, nakakabit na siya. Ayan. Kung makikita nyo, parang medyo palabas siya rito, no? Mahaba siya eh. Okay. So yun. Yun na yung kable ng CB400 na throttle cable. Pasensya na guys, hindi ko na nakalimutan ko. Tinakpan ko na yung airbox niya. Pero nandyan yan. Hindi lang kita kasi malalim eh. Anyway guys, punta tayo dito. So guys, mapapansin nyo ito yung CB400, no? Bago eh. Okay, ito yung sa CB1. Ayan. Okay. So base dito, kung mapapansin natin, mas maigsi talaga siya. Ayan. Mahaba ng kaunti itong pang CB400, no? Ayan. Putol siya guys eh. Ayan. Nalagot. Isang araw nasiraan ako sa Quezon City and kinamitan lang natin ng pinagbabawal na technique. Ayan, naputol siya guys. Oh. Kaya nakauwi tayo dito sa Montalban sa awa ng Diyos. Okay naman. Kaya lang <clears throat> nakawawa si CB1 kasi medyo mataas ang RPM niya para lang makauwi. Tinaasan ko yung RPM niya. So ayan guys. Ngayon kung meron kayong ganitong motor na Honda CB1, tapos wala kayong makuhang replacement ng throttle cable, ang bilhin nyo guys pwede ay ang pang CB400, no? Ayan. Kaya lang guys, balibalita ko kayo later kung kamusta naman yung pang CB400, kung wala namang issues. So tetestingin pa natin yan, no choice eh. Pero sa initial assessment ko, although mahaba yun, makikita niyo nakalausli na yung doon banda yung throttle cable niya, hindi siya pasok, nakalabas. Eh, parang okay naman. So titingnan ko pa, check natin. So guys, balitaan kayo later kung kamusta naman yung throttle cable for CB400. So that's it guys for our vlog this afternoon. Yun lang pong ating video. Sana makatulong tong video sa inyo. Bye for now.